Meron tayong i-unbox ngayon. Ayan, may nagpadala kasi sa atin ng air cooler galing po sa Hodekt. Ayan, i-unbox natin siya. Grabe. Guys, palaki na ng palaki yung mga ina-unbox <laughs> natin dito ha. Hindi na natin alam kung saan natin ilalagay yung mga gamit natin. Ayan, buksan na natin. Excited akong dumating to. Alam niyo ba guys, kanina pa namin hinihintay ito kasi sobrang napakainit ngayong araw. Grabe, sobrang init talaga. Tingnan nyo, nakabukas na kami ng aircon, may electric fan, ang init pa din. Kaya inaabangan din namin dumating to. Ayan. Makikita na natin siya. Ayan guys, oh. Grabe. Yan, salamat po Hodekt sa pagpadala sa atin ito. Ayan. Ito na ata yung pinakamalaking package na dumating sa atin eh. Sa ngayon. Ayan. Grabe, oh. Uy. Hangas. Ayan, oh. Air cooler. Ayan, oh. Ang laki. Sana natin. Dito ulit ako makapagsalita guys kasi yun. Saya ako. Masaya lang ako. <laughs> Masaya na excited. Yan. Yan, oh. Ito na. Saan natin siya. Grabe. Parang siyang ano ah. Parang siyang dryer, no? Ayan, oh. Eh. Yun. Wala na iwan dyan. Ayan. Ayan. Ito na guys. Oo. Ayun, oh, malapit na siya sa ano, sa bewang ko. Ito na. Wow. Ang cute. Ayan. Wala siyang manual pala. Paano to guys? Ayan, ito. Ah, ito pala, nandito. Meron siyang kasamang ganito. Dito daw ilalagay yung tubig. Lalagyan natin ng tubig to. Tapos, ilalagay natin siya sa freezer. Ayan, para malamig siya. Tapos dito lalagay natin yan. Ayan. Ganito siya. Yan natin siya ilalagay. Tapos ito pala yung manual. May kasama siyang manual. Meron din siyang kasama mga gulong kung gusto natin lagyan ng gulong. Ba, para ano oh. Ayan. So yun, i-assemble muna natin to guys. Tapos balikan ko kayo. Ayan guys, nalagyan na natin yung cubes niya para lumamig siya. Ta-try na natin siya. Ha? Ano yun? Pakita, ayan oh. Yan, kasi yung ano, yung bottle cubes natin, kakasalin lang natin, patitigasin pa natin siya sa freezer. Kaya ginawa ko, bumili muna ako ng tube ice. Ayan, nilagyan natin siya ng tube ice. Tapos close na natin to. Ayan, i-on na natin. Ayan, number 1 muna. Ayan na. Number 1.
Ay, meron. Frontier.
Ayan. On.
Ayan. Number 1. Tapos 2. Ayan o. 3. Patay nga muna natin ito. Tingnan natin kung may lamig. Ay, oo nga, may lamig siya. Oo nga. Ang lakas eh, no? Ayan na yung number 3. Tapos, pwede rin natin siyang iswing. Meron siyang switch dito para mag-swing siya. Ayan, oh. Oh. Lagyan natin ng ano pala. Lagyan natin ng tissue para makita. Ayan, play na natin. Play. Start na natin siya para makita nyo. Ayan, nilagyan ko siya ng tissue para makita nyo na gumagalaw siya. Ayan, oh. Wow. Tsaka ano siya, hindi siya maingay. No? Hindi siya maingay. Ayan, pwede natin swing yan kung gusto niyo nakaswing. O, di ba? Ah, dyan. Oh. Di ba? Oh, ayan, kung naiinitan kayo sa mga bahay ninyo. Ayan. O, di ba? O, meron na kayong mini aircon sa bahay ninyo. Gas, ang lamig, oh. Tapos, magkano lang to? Yan, lalagay natin sa yellow basket natin yan. Yan, salamat po, Hodek. Yan, maraming maraming salamat po.